Maayong hapon ninyo diha, mga amigo, amiga. Grabe, super init diri sa Pilipinas, sa Dipolog City. Nako diri gabantay ko og Korean surplus ni, mga amigo, amiga. Yon, mga surplus ni siya gikan sa Korea. Wala may customer, video-video na lang ko ani, gilingkod ko. Ipaabot sa mga customer. Dagko kay mga ref diri baligya, mga amigo ah. Grabe kayo init diri sa Pilipinas. Niulan unta to siya, mga duha ka adlaw lang niulan. Pero okay na siya, niulan na siya kay limingaw na pod ang mga tanom dito sa ako ang mga parents ba, mga salag-on nga mga tanom, mga utanon. Grabe kainit, bisan na ako diri galingkod ako gato. Ako na lang ipaaluyo ning kuan, electric fan. Nasa likuran ng electric fan, mga amigos, mga amiga. Kay grabe panuhuton ng putag ako ni atubang ni. Mao na siya nahabilin nga mga surplus sa December pa ni. Pero na po tayo maabutay nga mga bag-o nga gikan sa Korea. Surplus gyapon siya pero nindot pagyapon siya, mga amigo amiga, mga nindot pagyapon siya gamiton. Bisan galingkod ra ko diri, igang gyapon singot. Grabe, mga amigo, mga amiga. <laughs> Mao na lang siya nahabilin diri nga mga items. Mao na lang na siya nahabilin. Alright. Ayun, mga amigo, amiga, mao na siya nahabilin diri. Mga wala pa nahalin kani siya, pang office po ni siya style oh. With lamisa na siya. Surplus ni siya tan-awon, mga amigo amiga, pero bag-o pa gid siya tan-awon. Napo diri mga aircon. You know, na-sold na gay ng usa diha nga LG Wishin. Na sila yung mga bag-o na abot. Mao ni ilang mga kauban makina sa aircon. Mao na sila. Yun, daghan pang items diha, mga amigo, mga ginagmay na siyang gibutang diha sa karton sa ibabaw.
Natay baligya diri nga mga microwave. Yun oh. Munay price diri mga amigo. Ref kani siya kay kuha uno na ni siya. 25,000 lang to diri. Pero og paliton nimo ni sa brand new mga amigo amiga, nasa 100 plus na thousand. <clears throat> Pag magkaroon ka ng bahay mga amigo amigas, pwede ka na makompleto dito lang ka bibili sa Korean Surplus. Ito dagko kay mga ref. Ayos pa kayo. Grabe kadako. Pag magbutang ka lag tubig sa mga water pitzel, diri lang mga amigos para dili ka gusto og kanang <clears throat> kalas gid ang kuryente, diri na lang ka oh, para dili siya kalas kayo ang kuryente. Gusto pa kag moabri ka diri kay daghan kay pamutang. Okay kayo mga amigo, amiga. Right, daghan pa kay microwave diri oh. Pero daghan na kay items diri nga nahalin. Pwede pud siya amigos. Oh. Ayos kayo. Wow, napakaganda. Ito yung nasa loob. Tingnan natin yung sa loob. Wow. Muna siya gitawag og ref inverter. Ibig sabihin ng inverter, hindi siya masyadong kalas kuryente. Hindi kumakain ng malaking kuryente, kaya konti lang mababayaran mo. Mga amigos, yan pero gusto mo kag mga cabinet nga lig-on kayo, mga steel. Alright. Ayos kayo na mga amigos. Muna og na ako'y balay, makabuhat ako og balay upuhon, diri ra ko mopalit para makasave ra pud ta. Bisan man siya surplus lang pero okay naman siya tingnan. Meron ding TV Samsung. Ayun mga amigos, oh, napakaganda pa. Gumagana pa po siya. Napakamura lang. Gusto mo ng misa na mababa lang ang paa. Pang Korean kasi yan ay pang Korean style. Kaya ganyan. <clears throat> Kung gusto pa kag mahangin-hangin para dili maigang imong mga balay may guys, di apo diri oh. Yes. Gusto ka og kani nga butangan nimo og mga sanina. O imo po siya nga naon ni gamiton para ug dili jud ka gusto nga makuan jud mi guys, makita imo ang mga ipang hanger diri nga mga sanina. Alright. Meron pang TV Scanbus. LG Scanbus. Saka pag gusto mo ng radio, ito, 4K.
Bombo Radio Oras nato karon ang atong Philippine Standard Time.
No kasi siya eh, Panasonic.
It is now 3 minutes before 4 in the afternoon, And you're on the program.
Kaya mahal siya kasi matibay eh. Matibay ang kanyang
Afternoon Stars Week, kauban si Star DJ Ethan Gray.
Pangalan, Panasonic. Meron ding salamin dito mga amigos, amigas.
Siyempre, ani ang mga comments sa atong mga Star Friends.
You know.
Gikan sa Facebook page ng 93.3 Star FM Dipolog, no?
Yes, mahal siya pero napakatibay po.
Okay, so ato nang basahan ng mga comments, mga Star Nation.
Makapal po ang sa amin eh. Yung glass niya makapal.
Kabasa itong pangutana kung unsa ba ang imong childhood dream o kung na-achieve na ba na nimo karon.
Alright. Saka mga speaker.
First comment, sabi rito, wala natuman ang mga pangandoy kay nagkulang ko eskwela, sige pamayabas og
Napaganda tingnan mga amigos. Pag meron ka ng ganito. Alright, gandang-ganda na tingnan yung mga bay. Murag ako ani ba kay
pero sir, na ayaw pa na paglaom.
wala man ko ikapalit yun ani mga amigos, mo nang igo lang ko sa tan-aw, ibog-ibog na lang ko, imagine na lang.
Ayaw daog-daog ang pangandoy.
Eh baka
Kabalo di ay ihatag na sa Ginoo nato.
puhon pag magkapera eh makabili na ako ng ganyan.
Next comment, nag-apply pa lang pero gwapo at least yung mga good luck sa imong pangandoy diha sa sana maabot no, maabot ang imong pangandoy.
Alright, ito din LG. Kasama na po yan, set. Yan po, napakaganda po yan, malakas po. Maganda po ang tunog. <clears throat> Alright, gusto mo ng mga bed mga amigos.
And eto pa, wala pa jud ambot matuman baka ang mahimong artista eh.
Ito yun, para kang nasa hotel na. Napakaganda po ang bed.
Wow. Ang mag-atubang sa samin sa una, mag-acting-acting kunuhay.
Alright, tingnan natin mga amigos ang kanyang headboard.
Ako kontrabida, taas-taas mo kuno. Pwede niyo mga Sir Nation, maging artista na kontrabida.
Tingnan natin ang headboard. Wow. Kaya po tinatakpan po ito mga amigos, mga amiga.
Siguro matubang siya sa samin din. Ano mga linya sa mga kontrabida sa una, di ba?
Si bakit po baka may ito eh maano ng alikabok.
Yung nothing but a second rate foreigner.
Kaya pagbili ng mga customer, okay na okay, para siyang looking brand new.
Joke lang. Next comment, sabi rito mga Sir Nation.
Alright. Grabe, napakaganda po kahit ano, kahit surplus siya, para tingnan siya parang brand new eh.
DJ, di ko na po maalala. Okay, Your Honor. Maraming salamat mga Sir Nation sa inyong mga comments.
Ayun, tinatakpan lang to mga amigos kay para
Diri sa atong Facebook page at 93.3 Star FM Dipolog.
<clears throat> hindi maalikabukan.
Maraming thank you and syempre sa mga ni cooperate, okay?
Saka ito din sofa bed, sofa chair. Ayun, nagkakahalaga lang ng 10,000.
Gapin sa tuwang anything under the star. Okay, so back to the music.
Maganda din naman.
Oras natin karon ng ating Philippine Standard Time and it's now a minute before 4.
Saka ito ding misa, maliit na misa. Grabe, kahit apat kayo, kasyang-kasya na po ito eh. Napakaganda na. Ito lang itong misa na to eh, pang office. Yan, ito yung pang office at saka yan. Malaking laki. Meron saka dito mga amigos, yung pinakamalaking mesa. 8 seaters. Ito yung 8 seaters na mesa. Napakaganda din. Yes, oh. Meron din siyang glass. Grabe, ang kapal ng glass. Mga amigos, grabe oh. Napakaganda po. Made in US po yan. Saka gusto mong bumili ng mga, gusto mo ng mga sari-sari na mga maliliit na items, ito din makikita mo din dito mga amigos. Saka yung mga maliliit na plato. Ayun. Maliit na plato, tsaka meron ding mga baso. Ayun oh. Meron ding mga sapatos, pero konti na lang po ngayon. Kasi pagdating ko, napakadami po ang dumating dito. Hindi ka na makakadaan dyan, nahirapan ka dumaan kasi sobrang rami po. <clears throat> Napakarami. Eh ngayon, eh, kalahati na lang po ang natira. Kasi yan po, dami pong bumili. Marami pa kasing mga suki dito si sir. Yon.
Ayan. Napakaganda. <clears throat> Kaya mga amigos, ito na lang ang ginagawa ko. Nagbibideo na lang po ako, nagba-vlog na lang po ako kasi wala pong customer na dumating kanina. Meron po kasi kanina. Eh ngayon eh medyo hapon na po. Mag alas 4 na po. Eh medyo ano na, tahimik na, wala na, medyo wala, kunti na lang customer, wala nang customer. Siguro mamaya meron din. Alright. Ito yung mga appliances ditong dumating mga amigos, pero konti lang naman siya kasi ang dami po kasing dumating dito, yung mga ano lang, mga furniture. Kaya ito na lang natitira. Ito din ang sofa bed. Sofa. Ito, napakaganda po ito, automatic po ito eh. Meron po diyang ano dyan. You know, para pang pa ano, para po tumayo to dito sa paa. Pag iasaksak mo yan sa kuryente.
Per DOH FDA CFRR permit number 0302, series of 2024.
Alright. Alright mga amigos, amigas, grabe, napakainit lang, konti lang ang paglalakad ko dito kaya nagbibideo lang po ako pero pinapawisan na ako. Grabe talagang napakasobrang init po dito sa Pilipinas. Okay lang naman dito kasi pag makauwi na ako sa amin, eh, maraming mga punong kahoy, doon na lang po ako. Doon lang po ako magtatambay kasi wala pong init doon sa amin kasi maraming punong kahoy. Kasi dito eh, tinitiis ko na lang kasi kasi dito eh, ako yung nagbabantay ng tindahan. Tinitiis ko na lang para po ako ay may trabaho. Alright, hanggang dito lang mga amigos. Thank you for watching!